Ko, wala ako sa studio. Ah, nagulat ako. Ngayon lang. Diyos ko, my God. Pag kukuha sana akong damit, meron lumitaw na kuting. Diyos ko. Oh, kaya pala, ano yung nanay nito? Oh, kahit wala na ako dito, eh, dito pa rin. Dito pala siya nanganak. Diyos ko, tingnan natin kung ilang, oh my God. Ay, nandun yung nanay. Nay! Nay! <laughs> Dito pala si ano. Dito ka nanganak. Tingnan mo, may mga dugo-dugo pa dito. Oh, Diyos ko, ano ba yan? Eh, ang dumi-dumi ng ano ko. Dito siya nanganak eh. Oh my God. Kaloka. Ay, ito oh. Ay, nako, labahan na naman. Ay, nako. Diyos ko, mga damit ko. Mga damit ko, ano na nangyari dito? <laughs> Ang maganda kong damit. Diyos ko. Ilan ang anak mo? Isang piraso lang anak mo? Tingin ka. Patingin. Isang piraso lang ang anak niya, guys. Talaga? Isang piraso lang? Oh my God, paano ito? <laughs> Paano ko ito? Mga damit ko, guys. Puro dugo. Nakakaloka. Guys, nakakaloka ito. Hindi ko kinaya to, guys, no? Yung pusa ko na hindi naman siya umalis. Nandito pa rin siya. Kahit wala na, hindi ako nakatira dito, nanganak. Pero, <clears throat> isang piraso lang yung anak. Tingnan natin. Diyos ko, ano ba ito? Oh, pang, ano ba yan? Saglit lang, ha? Halika, Meng. Meng, halika. Punta ka dito. Alin ba anak mo? Ha? Diyos ko, oh, pati yung mga ano. Paano ba yan? Gagawin ko dito? Lord, patawad. <laughs> Ano gagawin ko dito, Lord? Yung pusa nanganak sa aking cabinet. Ay, nako. Isang piraso lang yung anak niya. <laughs> Sige, buhayin natin tong anak mo, ha? Ano ba ito? Lalaki, babae? Oh. <laughs> Ang cute-cute. Ang cute, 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 cute. <laughs> Sino ba yan? Ang cute naman. Sige, buhayin natin to, ha? Buhayin natin yung anak mo. Isang piraso lang naman, eh. Pero ang laki ng tiyan mo. Nung nagbuntis ka, bakit isa lang ang anak mo? Kinain mo ba yung anak mo? Kinakain ba nila yung anak nila, guys, pag nagugutom? Yan ang katanungan. Only expert can answer. <laughs> Charing. Anong pangalan mo? Ayan, oh. Kaloka naman. Si... Ano ba to? Pag mahal to, gagawin kong ano. Ah, pag mahal. Babae, mahal. Ayun na naman ako. Pag lalaki, Migs. <laughs> Ano ba ito? Babae o lalaki? <laughs> Hindi pa siya bumubuka. O, at least alam ko na ano, dito ka na pala. Nako. Diyos ko. Yeah, sorry. Isa lang. Isa lang yung... Dede ka dito. Dede, dede, dede. Dede. Marunong ba dumede na ito? Dede, dede. Dede. Ayan, ayan, ayan. Hindi marunong. Hindi marunong dumede. <laughs> Ayan, nakadede na. Guys, sino ang, ano ipapangalan ko dito? Si Unica Iha. Hindi ko nga alam kung babae ba to o lalaki. Ayan lang yung madamit ko, oh. Pang show ko pa naman to. May ito, oh. Pang show ko to sa Euro TV. Hindi niya gawa nyo sa damit ko. Kaloka naman tong pusang ito. Ang dami-daming pwede niyang anuhan. Ay, nako. Dami-dami mo pwedeng anakan. Dito ka pa. Ay! Mayroong isa! Mayroong isa dito. Teka, sandali lang. Kasi tinuo ko. May isa pa dito. Halika nga. Diyos ko. Ako, Ginoo ko. Sige. Ayan. So, dalawa na. Ko, ito pa, mga damit ko. Ano ba to? <laughs> Check natin. Baka mayroon pa. Ah! Agoy, Ginoo ko! Ang dami pa! Sige, saglit, saglit. Kadami. Meron pa dito isa. Hala. Anong gagawin ko dito? Ang dami. Ang dami. Ang dami. Kaloka. O yan guys, ilan na? Ilan na ang anak mo? Isa lang yung ano. Isa lang yung yellow. The rest itim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ang anak niya. Dati guys, yung alam mo ba, yung una niya mga anak, tinapon ko. Hindi ko naman tinapon. Parang nilagay ko lang doon sa isang ano kasi <clears throat> namamaho na kasi. Ano ito? Lalaki, babae? Nako. Parang ano sila. Parang hindi sila ano. Ha? Kain kayo. Kain kayo. Kain. Kain kayo. Kain kayo, oh. Ayan. Baka mayroon pa dito. Mayroon pa ba? Ito. Nabilang ko na ba to? Nabilang na ba kita? <laughs> Nako. Diyos ko. O yan guys, no? Diyos ko, ano ba ito? Ay, nako. Paano na yung ano? Dito talaga siya.
Sa Durabox. O, di, dyan na kayo, di, sige. Kaya lang pag ano na to, tumatay ito eh. Namamaho dito. Kailangan ko siya ilipat somewhere. Kung saan, di ko alam. Tatawa naman ako. Sabi ko, nanganak yung pusa ko dahil lumitan yung tiyan eh. Kasi yung last kong punta dito, the other day, bago ako pumunta sa Team Abot Kamay office for the anniversary, malaki pa ang tiyan nito eh. So, nanganak siya. Siguro mga one day lang pala ito. <laughs> Cute, cute, cute. <laughs> Cute nga, pero pag ano naman, Diyos ko, nangailangasaw naman yung tae nito. Kapag ano na. Ay, nako. Sabi ko na nga, dito nanganganak to, nanganganak na to eh. Dito lang talaga. Social mo naman, sa Durabox ka pa, ano. Doon ka pa talaga nag ano. Dito ka pa talaga nanganak sa ano ko. Mga lagayan ko ng pang-show sa Euro TV. Ay, Diyos ko.